Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata. Halos masakit ang tila sa kakasulat ng kanta, pinaghusayan ng mga letra gaya ng obra kong pinta at gumugol din ng oras tulad ng presong nasa rehas, naging aktibo sa paggawa sa pagiging patas at pareha. Buo sa aking saloobin ang nag-iisang mitri na balang araw kilalanin mga sinulat kong awitin na hindi pwedeng agawin at hindi pwedeng harangin. Hindi to patimpalak na kayang-kaya mong gayahin ang panulat, papel at utak na pinalawak na tanging sandata ay mikropono na aking hawak. Pagkat mikropono ay gagamitin upang ubusin ang mga nagtatangkang sumira sa aking layunin. Dahil ako ay umaasa sa pag-asang makamit, kahit ito'y ilang taon na rin sa aking pinagkait, ay hindi hindi lilisan sa mundong nilalakbay. Isa ka sa maganda pag ako ay nagtagumpay. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata. Hindi nagbago ng prinsipyo sa sariling kalidad, nagtiwala sa sarili mula sa mura kong edad, at dala ng pagkabata ang mga munting konsepto na hindi pinapanigan ng mga maling aspeto. Ang ating musika, kahit nag-iiba ang klima, kung sinasandalan ay gumagawa rin ng sistema na mali. Ang tema ay hindi dapat parisan, nagtiyaga ko magsulat kahit ako'y pinapawisan. Ang puhunan ko dito ay pawis, pagod at dugo na sa hangaring mata mo, hindi ako uuwing bigo. Pagkat ang dila ko ang panahon na rin ang siyang humasa na kayang-kaya sumabay sa kahit sinong dalubhasa. Naging bihasa sa paggamit, habang sa mic ako'y kumapit. Halika muna at lumapit at sumabay sa aking awit. Hindi ito klase ng lyrics na kaya mong tawanan at hindi ako yung tipo na kaya mong tapakan. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparata.
At dumating na ang aking pagkakataon, tinatamasa ko ngayon mga pangarap ko noon. Marami na ang bumabate kahit di ko kakilala, na kahit saan mapunta ay kanilang naaalala. Ang rapper nakapreso, nakaposas ang kamay, ikay kumapit sa speaker at baka ka matangay. At huwag mo kong yayabangan, narating mo ang lahat. Ang pagsikat ng isa ay pag-angat din ng bangka. Nagkalaman din ng pitaka at nagkaroon ng pera, pumipirma ng autograph at dumadami ang pamor. Hindi ka bagay mag-artista para gumawa ng usap, pagkat ang aking pangungusap tadhana ang siya sumulat at namulat sa industriya. Tulad mo abe na kung marami ang kalaban, mas maraming kakampi. Ito ang unang hakbang sa aking pakikipagtuos. Mike was a real voice representing Los Talent. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparatang. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparatang. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparatang. Ito ang buhay na pinasok ko, ang ating larangan ng kultura na pinagmulan ng aking karangalan at pangalan na hindi basta-basta pwedeng tapakan ng kahit na sino man gusto sa aking magparatang.